Huwag matakot sa agos ng buhay, ang tubig ay dumadaloy, minsan mahinahon, minsan rumaragasa. Ganyan din ang ating buhay. May mga araw na tila maaliwalas at payapa, at may mga panahon namang parang bagyong sinusubok ang ating tatag. Ngunit tandaan, ang tubig ay laging nakakahanap ng daan. Kahit anong harang, patuloy itong dadaloy, mag-uukit ng bagong landas, at makarating sa paroroonan. Ganoon din tayo, anumang pagsubok ang humarang sa ating landas, may paraan para magpatuloy. Sa bawat hampas ng alon, mas lalo tayong tumatatag. Sa bawat daloy ng tubig, mas lalo tayong hinuhubog ng Diyos upang maging matibay, matatag at mapagtagumpayan ang anumang pagsubok. Kaya tuloy lang sa ating buhay kahit na mahirap. Ang sabi sa aklat ng Isaias 43:2, kapag dumaan ka sa malalim na tubig, sasamahan kita. Kapag tumawid ka sa mga ilog, hindi ka malulunod. Kapag dumaan ka sa apoy, hindi ka masusunog, hindi ka matutupok ng apoy. Sa aklat ng Kawikaan 4 oras 23 minuto, ito ang sabi. Ingatan mo ang iyong puso higit sa lahat ng bagay, sapagkat ito ang bukal ng buhay. Tulad ng isang batis na pinagmumulan ng tubig, ang ating puso ang bukal ng ating mga desisyon at pananampalataya. Dapat nating bantayan ito upang manatiling malinis at nakasentro sa Diyos. Masaya ang buhay kung kasama natin ang Diyos. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan ko.